Papa Bear, may nag-comment.
Ano sabi?
Bumalik ka daw sa Farm Villaronte.
Pag-isipan ko muna saglit. Hmm, sige na nga. Babiyahin na ako. Ito na tayo. Ganyan lang kabilis yung biyahe.
At ito ang mga kasama ko, si Dayan, si Joanne, si Ate, si Finger Right, Opa. At syempre ang di mawala, si Wena.
Na!
Nandito nga din yung dalawang bata. At yung kumpare namin na mula pa sa Ramos Tarlac. Tara na!
Welcome to Farm Villaronte! <laughs> Yay!
Mali, mali tawag ka.
At opo, muli nagbabalik nga kami dito sa Farm Villaronte. At ito nga po matatagpuan sa San Francisco, San Antonio, Nueva Ecija. Ay, sinasabi ko.
Ay!
At tama-tama nga napanood mo nga yung video na to.
Ko.
Kung alam mo nga yung lugar na to at kung malapit ka lang dito, napakaganda nga nitong pasyal.
To. To.
At tulad nga ngayon, nalalapit na ngayong araw ng mga puso.
N.
At kung ako sa'yo, dito mo na lang dalhin at siguradong mag-i-enjoy.
To.
At nabalitaan ko nga din, meron nga din sila ditong pick and pay ng sunflower.
Joy.
O diba, makakapagbigay ka na ng bulaklak at makakapagpa-picture ka pa sa sobrang daming uri ng bulaklak.
Where? Lak.
<laughs> At sa totoo nga lang, nung pagpasok ko pa nga lang dito, nakaka-amaze nga lang yung mga kulay ng bulaklak da.
To.
At parang dinala nga talaga ako sa ibang lugar eh.
Down.
At syempre, bukod sa bulaklak, meron nga din dito mga stop off na pwedeng pagpicturan.
Over.
At habang nagdadrive nga si Dayan ng eroplano, nasa jeep naman ako naghahanap ng pasahero.
An. No.
O basta hindi lang to sa may medyo. At open nga to sa mga tao at sa mga hayop.
Wa.
At wag lang sa mga ghost ah, yung ginost ka, sakit nun.
Ayo.
Tapos sinata ko na nga si Dayan, may pupuntahan nga kaming isang stop off. At teka lang daw, may sasabihin mo na si Joanne.
Where?
Puti pa'y bulaklak namumukadkad.
At matapos nga lang ang ilang hakbang ng lakad, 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 lumakad na lumakad. Natupad na nga yung sinabi ko way back twenty twenty na magpipicture nga ako dito kapag may partner na ako.
One.
At ito nga po yung scene na yun, no.
At
Pag may partner na ako, magpipicture ako dyan. At ayun nga, bigla na nga lang ako nilapitan ni ate at may binulong sa akin. At yung may-ari nga daw kasi ng Farm Villaronte ay bibigyan daw ako ng anim na pirasong sunflower.
ten. Ten.
At ibigay ko nga daw yung kay Dayan.
Where? Ay.
Ayoko naman nga na bigla-bigla ko na lang iyaabot. Kaya kinuntsaba ko na nga yung mga kasama ko.
Kaya ko.
Pinayo ko naman dito si Dayan sa isang loob para mag-video at picture. At kita niyo naman, wala man lang siyang kaalam-alam na may iaabot ako sa kanyang bulaklak.
Basta atras, one, two, three, go, atras. Para sa'yo.
Wow!
<laughs> Para sa'yo. <laughs> Oh. <laughs> Bakit? Totoo.
Sa punto nga na to, siya nga'y gulat na gulat at hindi na makapagsalita. At kami naman masayang masaya sa nangyari.
Ta. Kakakuntsaba, kakuntsaba.
Akong tsaba. Ah, ah.
<laughs>
Thank you po sa farm ng Villaronte. Thank you po sa sunflower.
Oh. <laughs> Na-surprise. <laughs>
Shoutout na nga din pala kala ko yung kumakaway. At kung umabot nga po kayo hanggang dito, narito po ang kabuuang kuha ng Farm Villaronte.
Ay. To.
Sulit na sulit, napaka-Instagram.
Sulit.
Open din po sila sa prenup.
Mabol.
At kung libot lang po, ang entrance lang po dito ay fifty pesos.
Shoot.
<laughs>